Sa bawat paggising mo sa umaga, may isang paalala, buhay ka. At ang simpleng katotohanan iyan ay isang himala. Hindi man perpekto ang lahat, pero may pag-asa. Hindi man lahat malinaw, pero may dahilan kung bakit ka nandito. Minsan, mapapagod ka, parang paulit-ulit lang ang mga araw. Gigising, papasok, uuwi, matutulog. Pero sa likod ng rutinaryong ito, mayroong paglago. Tahimik, dahan-dahan, pero totoo. Hindi lahat ng progress ay kailangan malakas ang ingay. Yung iba, tahimik lang, pero malalim ang ugat. Ang totoo, lahat tayo may kanya-kanyang laban. May lungkot na hindi masabi, may pangarap na tila napakalayo, pero bawat hakbang, kahit maliit, ay hakbang pa rin yan papalapit. Ang mahalaga, hindi ka sumuko. Kahit ilang beses kang madapa, bumabangon ka pa rin. At kahit ilang beses kang umiyak, naniniwala ka pa rin. Ang buhay, hindi laging masaya, pero lagi kang may choice. Pipiliin mo ba ang galit o kapayapaan? Pipiliin mo ba ang takot o tapang? Pipiliin mo ba ang panghihina o pananalig? Habang may buhay, may pag-asa. Habang humihinga ka pa, may pagkakataon.